Hello guys, this is your host Freddy at Filipino sa America Vlog. Before I start, I ask you a favor to subscribe to my channel if you haven't subscribed to my channel, and give me a big likes, guys. Give me a big likes. It's all free. And subscribe to my channel. It's all free too. And you could share this video to others, okay? Ang aking uh, topic for tonight or for today or for whatever time you, you have uh, around the world ay all about V P Sara. V P Sara at the congressional hearing. Ayaw ho niyang mag-take uh, oath before the start of the committee hearing, while others uh, have taken their oath before proceeding to the uh, start of this uh, uh, congressional hearing. Uh, hindi ho maganda at di magandang halimbawa sapagkat kung siya ay tatanungin at hindi na naman siya tinanong kasi ang lahat ng kanyang sasabihin ay puro kasinungalingan kasi hindi ho siya sumumpa at eh, ang kanyang sinasagot ay wala sa content na tinatanong sa kanya. Nag-aalibay ho siya at hindi maganda yan sa isang uh, sa isang leader ng ating bansang Pilipinas, dyan sa Pilipinas. Okay, bagamat ako po pala ay narito sa Amerika, sa island of Hawaii for the time being. Kasi yo, ako ay U S retiree at ako po ay nagbabakasyon pansamantala upang maalis ang stress, upang makapag-enjoy naman kahit papaano. Okay? Okay, sana ay huwag niyo kalimutan mag-subscribe at mag-like sa aking channel at magbigay ko kayo ng maliit na commentary regarding this sa inuugali ni V P Sara. Alam niyo si V P Sara ay napansin ko na meron ho siya rito uh, ano tawag dito, gatla na scars kung tawagin sa neck. Mukhang nagtangka siya magpakamatay. At nung araw na siya ay nagkaroon ng gatla, pagdating niya, nag-report siya sa trabaho. Isang buwan yata siya wala, hindi nag-a-appear. Uh, yun ay parang nag-suicide siya. At ito napapansin niyo sa kanya. Pag tinatanong siya, kakaiba ang kanyang kinikilos ngayon.
Eh, ang kanyang behavior ay kakaiba. Pwede niyong tanong sa mga kaibigan niyong doktor na psychiatrist kung ano ang kanyang uh, masasabi. Bagamat hindi sila makakapag-diagnose dahil hindi naman ho sila ang doktor, ay makikita niyo sa kanyang kung paano siya kumilos. Hindi siya normal. At ito ay delikado sa ating bayang Pilipinas kung ito ang, ang taong uh, ating iboboto sa two thousand twenty-eight. Bagamat ito ay napakalayo, kailangan natin tayo ay magtulong-tulong upang ang ating mga kabayan, ang ating mga kabaro, ang ating mga kababayan, sa anumang probinsya kayo naroon o sa anong syudad kayo naroon, ay pag-usap-usapan ninyo kung ano ang kanilang puntos para kay Sara Duterte. No? Kung tatakbo man siya, dapat bang natin iboto? Kasi kailangan nyo natin tingnan ang kapabilidad ng isang tao upang mamuno ng ating bansa. Hindi sapat, hindi sapat na ito ay artista, katulad ni Robin Padilla, na walang nagagawa. Di po ba? Okay? Dito sa Amerika, ang mga tulong na hinihingi ng mga tao ay hindi nanggagaling sa mga politiko. politiko. Ito po ay nanggagaling sa mga ahensya ng gobyerno. Katulad ko, ako'y tinutulungan ng gobyerno ng Amerika. Dahil ako ay nagtrabaho rito for almost two decades in nursing home and in hospital. Dalawa ho ang trabaho ko for the whole stay in, in America for the last almost two decades. And that's the reason why ako po ay isa ng uh, retiree dito sa Amerika. Okay? Sana iyan po ang inyong intindihin. Ang ating magtiwala kayo sa ating mga leader na pinangungunahan ni Bongbong Marcos na U S educated, si First Lady Liza Marcos, U S educated, si Speaker of the House Martin Romualdez, U S educated, at ang, ang latest is Senate President Chiz Escudero, U S educated. Okay? Sana ay magbigay ko kayo ng comment tungkol sa aking point of view for today. Today is Wednesday here in Hawaii. Okay? The date is uh, uh, September eighteenth, two thousand twenty-four. Okay? Until next time, this is your host, Freddy, at Filipino sa America Vlog. At the same time, you can also see me in Facebook. I'm not so serious in Facebook, but I'm serious in YouTube. Thank you very much, guys. Have a good day. Aloha, aloha, aloha.